Parini sa Lucban. Nakakatuwa, nakakamiss yung mga ganitong klaseng scenery. Seryoso to ha, hindi ko alam kung ano to. Ah, sigsag nga. Ah, ang ganda. Ang dami ng mga buko. Pagkatawid pa lang ng arko, may pa-welcome agad ang Quezon. Sinasabi ko lang sa inyo, ayan, nakikita nyo rin naman yung mga lubak. Napansin ko lang, sunod-sunod sila, tabi-tabi. Ayan, ito na nga, may putik. Hello sa inyo mga halapips! Ride tayo ngayon papunta sa Quezon. Saan sa Quezon? Sa Tayabas. Tama ba Tayabas? Oo, Tayabas, Quezon. At ang oras ngayon ay 9:30 ng umaga. At parang naambon. Laka. Mag-aalas 6 ng umaga, umalis ako sa Las Piñas. Kaso lang, matraffic, matraffic. Mula Muntinlupa, tapos pagpasok ng Laguna sa San Pedro, sunod-sunod, Biñan, Santa Rosa, Cabuyao, hanggang sa Calamba, napaka-traffic. Talagang nakakatamad. Parang gusto ko nang umuwi eh. Kasi alas 8, dumating ako ng Calamba, anong oras na? Parang mahigit 2 oras yung biniyahe papunta doon. Pero paglagpas naman ng Calamba, okay na, tuloy-tuloy na. Ang bato, hindi ko alam kung magsusuot ako ng kapote. Sige na nga, magkakapote na ako. Baka lumakas pa to eh. Okay lang po maghinto saglit, magkakapote lang po ako. Thank you po. At ngayon, nandito tayo ngayon sa Pagsanjan, Laguna. Kasi yung daan natin ay sa Luisiana. Sabi kasi nila maganda daw doon. Maganda daw yung daanan doon. Puro sigsag daw doon. Mae-enjoy ko daw yun. Eh ngayon nasa Pagsanjan tayo. Sigsag din. Kaya nakaka-enjoy. Kaso lang umulan eh. Tapos ito nawala. O ngayon, oh, nakakapote ako. Ang hirap tuloy. Ang init. Pero ang ganda ng daanan dito ha sa Pagsanjan kasi yun nga, sigsag, nakakatuwa. Dito. Ito na yata yung papunta ng Luisiana. Ang hirap naman ng ganito. Tatanggalin ko muna yung aking jacket. Oh, sorry, sorry, sorry. Sorry, sorry, sorry. Eh, sige po. Oh, ang lamig ng hangin. Puro kurbada nga. <laughs> Nakakatuwa yung ganitong kalsada talaga. Pag ganito, wala, hindi talaga ako inaantok pag ganito.
<laughs> Nakakatuwa yung mga sigsag. Oh. Luisiana na ba to? Yeah, parang mas maano dito ah. Medyo parang mas ma-sharp yung mga kurbada. Parang ang dami ditong mga nagtitinda ng bibingka. Hindi ko alam kung yun ba yung sikat dito na pagkain kaya puro bibingka yung mga tinda. Napansin ko lang, sunod-sunod sila eh, tabi-tabi, puro bibingka. Ah, parang nasulat buko. May ganun pala. Buko na bibingka. Toppings? Di ko sure. Wala lang, parang nakakamiss kasi yung mga bibingka kasi dati tuwing ano lang yun eh, tuwing magpapasko, sa simbang gabi, dun lang siya mabibili. Kasama yung puto bumbong. Eh ngayon kasi mabibili mo na siya sa mall. Or dito, meron na nga dito mga bibingka eh. Ayan pa oh. Free buko juice, ano yun? Pag bumili ka ng bibingka. Gusto kong tikman kaso busog pa ako. <laughs> Kakakain ko lang ng almusal. Nga, tabi-tabi nga sila. Siguro kasi maraming bukuhan dito kaya may mga buko juice at saka yun nga yung bibingka. Ooh. <laughs> Maganda yung sigsag, maganda, nakakatuwa. Nakakagising siya. Gustong gusto ko talaga yung mga sigsag kasi hindi ko alam. <laughs> Natutuwa ako sa mga ganong kalsada. Kasi sa amin or sa Maynila kasi wala namang mga ganyang sigsag-sigsag, wala kang mababangkingan. Maliban na lang kung nasa parking ka ng mall, yung multi-level, ilang palapag pa yung iikutin mo noon. Hindi ko alam kung di ka manawa doon o mahilo. Tapos huhulihin ka pa ng guard dahil sa mga pinaggagawa mo na yan. <laughs> Nako, ba't ganito? Dumiretso na yung kalsada. Luisiana na yata to. Siguro sentro nila. Ayun nga, may nakasulat to. Luisiana. Ah, mukhang ito na nga yung sentro nila ng Luisiana.
Yan, Louisiana Park. Louisiana. Louisiana. Ewan ko ba, ba't ko ba siya nababasa na Louisiana? <laughs> Parang ibang bansa lang, parang Amerika. Louisiana, yun yung tamang basa yata. Ilang beses ko nang nakita yung mga dim sum panda na yan. Hindi ko pa rin siya natitikman. Hindi ko nga alam kung ano yung tinda. Shanghai yun, nabasa ko Shanghai. Pero ang dami ko nang nakita noon nung nag-Bicol ako. Hindi ko siya natitikman. Siguro pagka gutom tapos may nadaanan akong ganon, tatry ko yan. Alam niyo minsan nga medyo natutuwa ako kasi pag pumupunta ako sa mga ibang lugar tapos mapapadaan ako sa mga bayan or sentro ng bayan, nakakakita ako ng mga iba't ibang klaseng mga kainan or parang chain. Katulad ng mga Minute Burger, Angel's Burger, pero ibang ibang pangalan. Hindi lang siya para sa burger ha, pati sa mga ibang pagkain din. Katulad nga nung, ano ba yun? Crispy King. Ang dami kong nakita nun banda sa Bicol. Tapos, ayun nga yung Panda Dim Sum na hindi ko rin pa natitikman. Tsaka yung isa pa, yung Frank's Burger ba yun? Yun, ilang beses ko na nakita rin yun sa Bicol. Tapos natikman ko siya banda sa Lagawe kasi nga pagod na pagod na ako. Ayoko na maglakad-lakad kaya yun yung ginawa kong hapunan, yun na yun. Wala lang, natutuwa ako sa mga nakikita ko sa mga bayan kaya pag nadaan ako sa mga bayan or sentro, tinitignan ko yung mga, ano kaya yung mga ano dito, yung mga kainan nila. Ano kaya yung parang mga Angel's Burger nila or ano yung mga bilihan nila ng damit. Kasi kung mapapansin nyo sa ibang bayan, walang mall. Tapos kung may mall man, napakalayo, ilang bayan pa. Makikita mo meron silang mga tindahan ng damit na branded, katulad ng mga Bench. May mga ganun silang tindahan na nasa palengke. Pero legit sila na Bench. Wala silang mga ganun, yung mga stand-alone na store ng Bench. Parang merong isang pangalan eh. Tapos iba-ibang brand na yung tinitinda nila. Dati sa San Pedro, nakakakita ako noon yung ESP. ESP yung pangalan. Para siyang department store na maliit. Na parang ang size niya eh parang pang boutique lang. Pero iba-iba yung tinda. Tapos ang daming nabili. Nagtataka ako kung ano yung ESP na yun. Yun pala yun, ano, yung tindahan nga ng damit. Nakakita rin ako nun sa Mamburao eh, sa Mindoro. Yung parang sa palengke yata nila. Oh, ganda. Oh. <laughs> Wow. Pagkaliko mo, biglang magugulat ka sa view. Ang ganda.
Wala na, <laughs> nalimutan ko na yung sinasabi ko. <laughs> Luisiana pa kaya ito? Ah, Quezon? Quezon na to? May nabasa akong Lukban. Ah, may, ang gulo. May nakasulat na Luisiana. Ah, ito, may arko nga. Ang nakasulat ay Parini sa Lukban. Ay! Diyos ko po, ba naman yan nakakagulat. Oh, siguro yun nga, welcome Quezon. Diyos ko po, lubak. <laughs> Pagkatawid pa lang ng arko, may pa-welcome agad ang Quezon. Naku po. Kita mo yung mga patsi-patsi. Naku, dito nga tayo sa kabila. Simula pagpasok ng Quezon, parang puro <laughs> kalsada na yung iniintindi ko. <laughs> Ang pangit kasi. Yan, wala na ano, lubak. Ito na ulit. Ay! Naku po. Dito nga tayo. Parang feeling ko, parang bumabalik sa akin yung biyahe ko papunta ng Bicol ha. Yan! Ito ang magandang kalsada. Yan ha, baka sabihin ulit nung iba na mareklamo daw ako or na ang negative-negative ko. <laughs> Hindi naman. Pinapakita ko lang sa inyo yung nagiging experience ko. Pinapakita ko yung dinadaanan ko na kalsada. At yun nga, sinasabi ko lang din kung ano yung naiisip ko. Kasi yun talaga yung may experience mo. Hindi siya pagiging negative. Observation yun. Kasi pag kayo dumaan din dito, yun din ang makikita nyo. Baka nga mapamura pa kayo. Uy! Yan, may ginagawa naman pala dito yung DPWH. Parang nag-aasfalto lang. Aasfaltohan yung lubak. <laughs> Para pag umulan, tanggal ulit. Lang, medyo natahimik tuloy ako kasi parang, alam mo yun, parang nawalan ako ng gana na bad trip lang ako dahil sa kalsada.
Pag ganun kasi yung kalsada, nakakasira ng mood eh. <laughs> Wala lang, totoo naman yun, nakakasira talaga siya ng mood. Kasi imbis na titingin ka sa magandang view, sa kalsada ka mapapatingin. Pero yun, syempre, wag naman nating hayaan na masira yung buong ride dahil doon. At eto nga, mukhang maganda yung kalsada dito oh. Makinis yung kalsada. Yan, pag ganito, nakaka-enjoy. Tapos yung gantong view. Yan oh, ang galing. Nakakatuwa, nakakamiss yung mga ganitong klaseng scenery. Habang nagmumotor, nakakatuwa, nakakamiss. Ang gandang tignan. Diba? Ang ganda. Parang pinalayo ko lang yung minotor ko, no? <laughs> Kasi gusto ko nga dumaan talaga sa Luisiana. Gusto kong matry doon. Kahit na may mas malapit na daan, mas mabilis na daan, papunta ng Lucban, ay Lucban, Tayabas. Pwede akong dumaan sa Maharlika or sa Nagcarlan, tapos ito rin yung labas ko. Pero okay lang kasi yun nga, gusto kong matry dun sa Luisiana. Gusto kong makita yung daanan nila. Eh, gano'n naman talaga pag nasa ride, di ba? Kung saan maganda kahit mapalayo, okay lang. Basta bago sa paningin, bago sa experience. Ay, ito gusto ko itong masubukan. Ang tagal ko nang nakakakita nito. Gusto ko itong mahawakan kung ano ba ginagawa nito. Seryoso to ha, hindi ko alam kung ano to. Umiikot ba to? Yun yung nasa tanong ko palagi eh. Ah, umiikot nga. Ayun oh. Umiikot nga. <laughs> Wala lang, kasi ilang beses na ako nakakita niyan sa Cordillera, pati sa ibang lugar. Tapos ang lagi kong tanong, ano kaya yun? Umiikot kaya sila? Kasi parang naiisip ko yung sa Abacus. Wala lang, hindi ko sila nahawakan. Pero yun, simula nung napanood ko yun sa TV, na nalaman ko rin na mahal pala siya, yun. Na-curious ako, ano ba to? Umiikot ba talaga to? O yun nga, kumpirmado, umiikot. Kadalasan yung mga nasa kurbadang daanan. Hindi ko alam kung ano yung purpose niya. Siguro para pag may bumangga, yung rolyo doon ay dudulas sila doon sa mga rollers doon. Siguro yun yung purpose, pero hindi ko alam. Yun lang yung sa tingin ko.
Kahit ito, ang ganda rin ng daanan, no? Ang ganda ng paligid. Oo, yan, oh. Pababa. <laughs> Woo! Ang sarap ng ganito, ang klaseng kalsada. Yan, ang taas. Hindi lang talaga nahalata yung mga ganito sa camera eh. Hindi nakikita yung mga taas dito eh. Kasi parang lumelevel siya. Ano siya. Basta hindi ko na masabi. Alam nyo na yun siguro. <laughs> Ito, so mukhang iiwas tayo sa bayan ng Tayabas dahil dito tayo pinapadaan ngayon sa Tayabas Bypass Road. Buti dito sa kanila, maganda yung intersection sa kanila ng mga bypass road. Makikita mo talaga na intersection siya. Kasi merong iba na hindi makita eh. Katulad sa ano ba yun? Sa Gumaca Bypass Road. Wala talaga, magugulat kapag nandun ka, doon mo lang makikita yung kalsada na intersection pala to. Pero yun, yung nakita ko doon, maganda, maganda. Visible siya. Okay, dito tayo sa kanan. Dito daw. Tama ba? Yan, dito nga. Pero sabi ni Google Map, malapit na daw tayo. Sana lang bukas kasi nakalagay sa Google Map na open daw sila. Pero sana totoo yun or updated yun para hindi naman sayang yung punta ko dito. Na ito. Ayan o, Semara's Farm. Ako, yun lang. Ano ba to? Rough road. <laughs> Buti hindi na ulan kasi pag umulan, putik ito. Ayan, ito na nga, may putik. Bukas kaya? Bukas po ba?
Wala, kadating lang din <laughs> namin, boss eh.
Ah, papindot ng doorbell. Nasaan yung doorbell? Ito. Open po kayo?
Opo. Opo.
Ah, sige po.
Isang nakaka-relax na lugar, napapaligiran ng mga puno't halaman, at budget-friendly. Ito ang Semara's Farm. Located ito sa Barangay Lakawan sa Tayabas, Quezon. Sa mga mahihilig sa ganitong lugar, ay tiyak na magugustuhan nyo dito. Dahil sa ganda ng kalikasan, sariwang hangin, tahimik na lugar, at may malinis na ilog na pwedeng pagliguan. Sa farm na ito ay meron silang butterfly sanctuary, kung saan makikita ang iba't ibang uri ng mga paru-paro. <laughs> Nakakatuwa naman to. Kasi bihira lang ako makita ng paru-paro tapos malayuan pa. Pero dito, eto, padaan-daan lang sila sa harap ko. Actually, hindi ko alam kung anong kinakain ng paru-paro. Pero dito, kumakain sila ng saging. Maliban sa Butterfly Sanctuary, ay meron sila ditong atraksyon na tiyak na magugustuhan ng mga bata at ng mga child at heart, ang Sugarland. Isang lugar na puno ng mga makukulay na candy na kung saan ay pwedeng maglaro ang mga bata. At maganda ring spot para mag-picture-picture. 80 pesos ang entrance sa Semara's Farm, kasama na yung ilog. Pero kung gusto nyong makapasok sa Butterfly Sanctuary at Sugarland, ay may additional na 120 pesos. Pwedeng magdala ng pagkain dito. Pero kung wala kang baon, katulad ko, ay huwag mag-alala dahil meron ditong mabibilihan. Chicken adobo ang in-order ko. Napakabihira ko lang bumili ng adobo sa labas kasi mapili ako sa adobo. Pero ito, talagang nagustuhan ko. Yung lasa ng adobo na gustong gusto ko na hindi ko makuha kapag nagluluto ako, ito yung hinahanap ko. Siyempre, dahil may ilog dito, eh sayang naman kung hindi ako magbababad para makapagpalamig.
<laughs> Ilang beses nila akong inulok dito pero syempre, konti lang kasi magmumotor pa ako. Nag-enjoy ako sa pagpasyal dito dahil tahimik ang lugar, maganda ang landscape at napapaligiran ng mga puno at halaman. Kung titignan, para itong isang simpleng farm. Pero kapag nandito ka, mararamdaman mo yung katahimikan na bihira mo lang makita sa syudad. Para sa akin, hindi mo kailangan pumunta sa mamahaling resort. Minsan, sapat na yung ganitong lugar para makapagpahinga, magmuni-muni at mag-recharge. So yan mga halapips, maraming salamat sa pagnood ng video na to at sana ay nagustuhan nyo. Palike na lang ng video na to kung nagustuhan nyo at kung gusto nyo pang makapanood ng mga ganitong klaseng video mula sa akin ay subscribe lang kayo sa channel na ito. Muli, maraming salamat mga halapips at hanggang sa susunod na ride. Bye-bye!